Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Papunta tayo ngayon dito sa headquarters <laughs> ni Jeffrey. May dala tayong durian. Naglalaba si Jeffrey. Ayun o. Naglalaba si Jeff. Tingnan natin. Ay! Ay! Sorry.
Hello. Tumawag si Papa.
Si Papa mo? Oh. Sakto pala eh. Naglalaba si Jeff oh. Hi po, good morning. Paano daw maglaba si Jeff? Pati kaya, sipag ah.
<laughs> Naglikod ko.
Ti.
Nag-hi si tatay.
<laughs> Ano, 11 tapos na. <laughs>
Oo, kasi pag naglalaba yan, sobrang busy. Daming ginagawa, daming ano. Tingnan dito. Hello po. Good morning po. <laughs> Buti may ano.
Pogi mo na ah, baka may jowa ka na. <laughs>
Sino?
Single dad. Hirap po kapag walang asawa.
Sino mahirap pag walang asawa?
Laki na.
Ito tapos na yan.
Opo.
Tapos na agad to?
Opo, ito na lang at saka itong puti.
Ang dami mo sabon na ba't parang hindi mabula? Kasi sinisip-sip kasi.
Kasi ano, sinisip-sip kasi.
Naipon ang naipon. Di ba may brush ka dyan?
Ito.
Hindi yung para sa... Hindi yung ano. Yung para sa damit. Ah, ganyan mo lang ginagawa. Kinukusot-kusot mo lang. Di ba tinuruan ka na ni inay mag ano?
Opo, yung sa ano, sa uniform.
Sa uniform. So minamano-mano lang ho ni Jeffrey. Oh.
So ngayon, so ano, Saturday?
Oo, Saturday.
Bukas man.
Sunday.
Sunday. Tapos 18. Oh, examination ko.
Mag-exam na siya.
Mag-exam na.
So at least diba, oh, naglalaba siya dyan.
Tapos yung sa math, wala na yung sa math talaga.
Marunong na siya maglaba.
Wala ko sa math. Pubo talaga ako sa math.
<laughs> Bakit naman yung... <laughs> Bakit yan yung gamit mong brush? Di ba meron parang net na inano si nanay sa'yo? Asa na?
Wala, ito lang noon eh.
Hindi, meron yung net na... <laughs> Masisira yung damit mo dyan.
Okay na ito, oh, di ba? Okay lang ito eh.
Matalas yan. Oh, ah, malambot.
Malambot naman.
Oh, pakasipag eh, oh. Kausap niya si Tatay Jimmy.
Parang may kasama din ako dito.
Parang may kasama ka habang naglalaba.
<laughs>
Diyan siya naglala.
So, ano, wala na tayong problem sa ano, binayaran na lahat yung ano sa exam.
Oo, bayad na yung tuition mo.
Tuition to.
First time bayad ka na. Oy, no, may nagsuswimming na langaw.
Ano yung nahilo?
<laughs>
<laughs> Nalasing yan siguro.
Lalasig, nagsuswimming.
<laughs> Baka na ano, baka nagpupuyat din tapos
So yung puti mo na yon, nakababad mo na.
opo yung kanina.
Maganda siguro nilagay mo nung ano, nung Zonrox na pangdekolor.
Sondrox.
Di ba meron ka?
Yun lang po.
Hindi yung pangdekolor na Zonrox. Di ba nung nakaraan bibigyan dapat kita, sabi mo meron ka. Sabagay, ang damit naman ni Jeffrey, pawis lang yan. Hindi naman siya nagdudumi talaga ng...
Pawis lang yun.
Pero laba mo pa rin maayos. Ay, ito na yung mga tapos?
Oh.
Bakit parang hindi mabula? <laughs>
Yung ano kasi, sinisip-sip kasi.
Yung sip-sip? Eh, si Tat. Si Tat, ano?
<laughs>
Ano? <laughs>
Sabi niya na, ayusin mo pag ano, pag ganyan. <laughs>
Ayos mo na ba ganyan?
Yan.
Oh, tinuturuan ka din ni Papa mo.
Tao.
<clears throat> Naglalaba din kasi si Marian dun eh, kaya hindi sila kasya.
Tao ka lang.
Kaya dito siya naglaba.
Kala ko lang.
Sabay kayo naglaba ni Marian eh. Pero i-dryer mo na lang.
Misire ba sinisip? Mukhang pangbabae talaga.
Sige daw, kusutin mo mabuti.
Panglalaki ito, pangbabae.
Sa'yo yan eh.
Binigay daddy po.
Oh, sa'yo yan, panlalaki. Tinan mo nga, may ano pa nga oh. May ano pa ng price tag. Oh, nasuot mo na ba? Hindi pa. Eh, ba't mo nilaban?
Hindi pa.
Ah, kasi bago nga naman. Oh, hindi pa yung masyadong madumi. Pero bakit hindi mabula?
Oh.
Ito tapos na to?
Okay. Tapos ito.
Bilis ah. <laughs>
Kapag lalaki ganyan, parang ano yun, makaano kita. Hmm?
Ha? <laughs>
<laughs>
Labandera oh. Kuskus piga ka ngayon.
Hmm.
Ida-dryer mo ha.
Opo.
Ah, hindi pala dryer. Kasi sabi nila, i-spinner mo yan.
Laundry. Oh, dry siya.
O, spinner mo para
Magwalis pa nga akong na dyan.
O, unahin mo muna yung laba mo para habang hindi naulan. Eh, bakit yung medyas mo puti nandiyan dyan?
Ano yan? Tapa naman yan.
<laughs> Sa pa naman daw. Dapat binanlawan mo muna, saka mo binabad. So, pagkatapos yan, banlawan mo yan.
Opo, pangalawa. Pag pangatlo daw nina.
Hindi, tatlong beses mo banlawan.
Tatlong beses. Tapos ikapat.
Oo, baka hanggang mawala yung bula.
Bula.
Ay. Nagdala tayo ng bleach. Saka ng additional na timba. I-isod mo yung putian mo. Yan. Tapos para habang nag-aano ka, lagyan mo na ito ng tubig. Para may naiipon ka na. May tubig ba yan? Dapat inipunan mo na ng tubig. Tignan mo to ha. O, okay, subukan mo. Ano to, bleach para sa decolor. Pwede rin pamputi. Ano, sobrang bula niyan. Sige. Ano mo? Igano mo yung tubig. Hindi, ganyan mo yung tubig. Mabula yan. Ganyan mo. O, di ba? O. Mas malinis pati. O, di ba? Ito, lagyan din natin to. Walang problema yan. Mas maganda nga ito gamitin mo eh. Para mamaya, lahat na natin. Para malinis lalo. Tingnan mo, konting ano lang oh. Yung mga dito oh.
Sa kilikili.
Yan, nakukusot mo yan, nagaganyan mo yan oh. Yung mga ganyan. Oh, di ba? Yan, yung ano. Yan. Para yung sa kilikili. Kasi minsan magkakaiba rin, lalo sa puti.
Oh.
Mag-iiba kulay niya kasi nagdo-deodorant ka.
Yung kapag dito din.
Yan. Yan. O, diba? Nung bata kami, ano, sa ilog kami naglalaba. Tapos punong-puno yung batya, so, sunong-sunong namin ganun. Bata pa lang kami, tinuruan na kami ni Mami TV na kung paano maglaba. Oh. Yan.
Pero yung tinuturuan ako maglaba, tinatamad ako.
Tinatamad siya. <laughs> Tinatamad na siya maglaba, tinatamad siya.
Kaya parang kapag maglaba, si Papa yung maglaba sila.
Si Papa naglalaba? Ayak ka.
<laughs>
Pag tinuturuan daw siya dati maglaba, tinatamad siya. Tapos si Papa niya na lang yung naglalaba.
Hanggang ngayon yung kapatid ko, siya yung naglalaba.
Eh.
<laughs>
O, tingnan mo. Kaya pala di marunong maglaba to. <laughs> O, dito tuturuan ka. Tama, ang ganda o ang bula. O, tingnan mo. Yan. O.
Hmm.
O, ito pa, meron pa. Dapat yung medyas doon mo inano kasi kulay puti yan, eh, oh. Ano naman to? Hindi, ganyan na lang, oh. Tama, mas mabula, oh. Diba? Saka mas malilinis yan.
Malinis.
Oh.
So yung kanina lang sa ano.
Oh. Oh. Mas mabango. Pagka, ano.
Ah.
Kapatid ko yan eh.
Ay, <laughs>
<laughs> Hindi na siya kasi. Sabi ng kapatid niya ako kasi wala na yung single dad na.
ang gaganda ng ilong ninyo. Ay, <laughs> halata nga tayo. Parang wala ka pang anak eh. <laughs> Ay, <laughs> nahihiya si tatay.
Bebe, wala mag-anak eh.
<laughs>
Ganyan. Oh. Para matapos ka agad. Sa'yo ba to?
Opo. May isa dyan, ano? Parang hindi ko na, nalimutan ko paglaba.
Parang hindi na laundry. Ha?
Nalimutan ko yung isang araw na paglaba, meron ko ito.
Ano?
White din.
Na? Ano nangyari?
Baka na walang, maraming dumi eh.
Ah, ito! Ito ba yun?
Hindi na. Hindi. Niwan ko yung ano, nung isang araw, naglaba ako.
Pagkalaban nito, banlawan mo na lamang, tapos i-dryer mo doon, ha? I-spinner mo. Para ano, oh. Dito mo na simulan sa, ano, sa maliit.
Ito.
Itong isa. Dito.
Ito.
Oh, tapos papunta ka dyan. Yan. Dapat inuna mo muna mga t-shirt.
Yan. Ang mga t-shirt na.
Oo, halo-halo kasi. T-shirt muna. Kuskus, tiga.
Hindi ang hirap na maglaba ng jacket.
Inipon mo kasi.
Jacket.
Inipon niya kasi yung labahin niya eh.
Pwede man siguro no, kapag gabi pwede maglaba tapos pagka umaga, kuskusin na.
Ano? <laughs> Anong gabi pwede maglaba tapos umaga kukuskusin?
Yung ano yung mga, yung ibabad mo sa ano,
Pwede yun.
sa gabi pagka umaga, kuskusin mo na tapos i-dryer.
Ito? Anong nangyari dito?
Yan yung sabi ko kanina.
Alam mo kung bakit? Itong damit mo, matagal na dyan, basa mong nilagay.
Siguro.
Oh. Kaya sinasabi ko sa'yo, hindi to pawis.
Baka sa pawis yan siguro no.
Basa ito. Ayan oh.
Yung, ano, nag-stay sa,
Nagkaano na. Kasi hindi na siya hindi siya ano eh, dapat pagka naghubad ka, ihiwalay mo na agad. Tapos, ano, diba? Subukan natin kung matatanggal. May bleach naman na to eh.
Pang bahay yun.
Pag hindi ito natanggal, ibabad mo muna mamaya. Ano? Ibabad mo mamaya sa may bleach. Ayan. Ibabad muna natin ito mamaya.
Ang bango.
O tapos diyan mo banlawan, o tapos lipat doon sa kabila. Ganun. Diba?
Ang tagal na ito.
Ha?
Tagal ako eh. Kasi parang one week na ito.
Oo. O kaya nga, iniipon mo kasi.
May
Kasi pag naglaba siya ngayon, konti lang, hindi niya nilalahat. Okay, sabi ko, wag mo nang maglaro sa cellphone eh, mag-TikTok eh, pagka naglalaba eh.
Hindi na ako nagtitiktok.
<laughs>
Hindi na ako talaga nagtitiktok.
Pwede ba mag-TikTok eh, pag may ginagawa, kailangan may time management ka. Kung ano muna yung ginagawa mong una, tapusin mo muna. Para hindi ka maano sa oras, di ba?
Parang kanina pa nga ako nakausa ng TikTok.
<laughs>
Puro na lang GC. Google. Facebook.
Next week. Tapos, pwede yan eh, pag naliligo ka, yung underwear mo, pwede mo nang labhan eh. Kahit yung mga underwear mo, pagka naliligo ka. Okay. Pwede naman yun eh, kukusutin mo na. Ano naman to? T-shirt. Ang importante dyan ito, yung ganyan.
Yung sa liig.
Sa leeg. Tapos yung manggas. Ano naman. Ito, nandito ang dumi niyan. Pag hindi mo inano yan, yung leeg nito,
Ano, kulay itim.
maitim saka madilaw.
Hindi na. Hindi na puti.
Oh. Ngayon mo lang binabaliktad yung jacket mo.
<laughs>
Huli ka ngayon. Pinaghampasan mo lang ata sa tubig yung kanila eh.
Hindi, ang hirap ito ano, kuskusin. Masakit sa kamay.
Hindi ka kasi gumamit ng ganito oh.
Hindi kami gumamit dyan. Kaya yung amin sa amin yung bato, ginagan.
Sa bato ba? Hinahampas-hampas sa bato.
<laughs> Kapag sa ilog, tapos ano, doon sa ano, sa last doon namin, tapos
Masaya maglaba sa ilog.
ipaano, ano yung tawag doon? Paano, ano tawag? Yung itapon mo lang yung gamit mo doon sa itam, tapos antayin mo lang kapag doon ka na sa baba.
Ipaanod.
<laughs>
Pinapaagos din. Wala, hindi nalabhan yun. Pinaagos mo lang eh.
Tapos ano lang, bare yung perla lang yung gamit namin, walang ano, walang
Oh. Endorser na kami ng ano. Endorser na kami ng champion.
championship.
Championship. Anong gamit niyo sa sabon doon?
Sa amin?
Oo, Perla.
Perla. Perla sa amin.
Pag tapos, kapag napunta na yung ano yung damit mo doon sa baba, ano, sabon. Pagkatapos sabon, ganyan din.
Sabon?
Itapon mo lang doon sa ilog, tapos hintayin mo.
Oh, tinan mo, katulad yan, oh, may puti. Oh. Wala na, putim na siya. Hinalo mo na eh.
Inil mo.
<laughs> Huwag mo paghalo-haluin.
Pang bahay na yan. Dami na pang bahay.
Dami niya ng damit eh, oh. Ah, sobrang dami niya ng damit, tinatamad na siya maglaba. Oh.
Isang araw, ano, dalawang damit. Mas makinis na itong ano, yung linagyan mo ng ano, pabula.
<laughs> Oh, mas malinis yan.
<laughs> Ay. Panty.
Panty.
Ini.
Unahin mo yung mga t-shirt, yung mga ano, tapos lagi mong ihiwalay ito. Ano, ganyan, oh, kukuskusin mo yung mga liig-liig niya kasi nandiyan dyan ang mga
Detergent.
dumi-dumi, <laughs> detergent ka dyan. Mga dumi-dumi nandiyan dyan. Ito mo yung damit mo, may mga ano na oh, may mga mantsa. Hindi na maalis kasi dati pa ito.
Yung isang damit niya mo,
Ay, naaalis pa oh.
yung puti.
Mm.
Puro na ano, di ko alam yung ano, yung pula. Yung puti naging pula na.
Eh, kasi nga pinaghahalo-halo mo ang paglalaba mo ngani. Ah.
Yung puti maging pula.
Di ba mas maganda pag ganyan ang laba? Oh.
Mabilis yan.
Unahin mo muna yan. Tapos pagka ano, lipat mo yung batya dito, hilahin mo, tapos tapon mo yan. Di, mamaya mo na banlawan yan.
Yung may t-shirt pa dito. May t-shirt na.
<laughs> Pinaghalo-halo mo na kasi.
May panty pa nga.
May panty pa nga. Eh, nagpa-panty ka ba?
Panty ni Madam Yula. <laughs>
Ako nga, inuhuli ko yung mga underwear eh. Oh, di ba? Tapos, i-spinner mo doon pagkatapos. May dala akong durian dyan eh. Pang merienda.
Ano yan?
Pwede na ako mag-asawa, no? Marunong na ako maglaba eh. <laughs> Dati nga kami sa ilog ganito. Kasi kinukula pa namin to. Ang bango-bango niya pag kinula.
Sakit ng bato?
Akala ko naubusan ako ng durian. Meron.
Ang daming durian doon nasa freezer.
Akala ko wala na. Meron.
Hindi, nilagay ko sa freezer.
Sabi ko nga,
Baho nga doon eh.
wala, naubusan na siguro ako doon yung ano, yung durian.
Hindi ah. Ando doon lahat sa freezer, nilagay namin sa freezer. Di ba, inilagay natin sa Tupperware?
Opo. Tapos, baka ano, dinala na yun, baka dinala na yun sa mga Maria.
Ayun, nagdala nga ako eh. Sa Maria. Mamaya dadalhin natin yung isang Tupperware doon. Tapos, di ba maliligo ka mamaya? Isabay mong pagligo yung paglinis ng CR.
CR.
Ha?
Oh, ano yung tawag doon?
Kuskusin.
Yung pangpawala sa ano? Yung Domex pala.
May Domex doon. Kuskusin mo mabuti. Para ano.
Upo ka doon sa CR maligo, tapos shower, tapos ligo.
Oh. Kuskusin mo muna yung ano. Tapos sabayan mo ng ligo. Ngayon yung huli mo ng banlawan niya mamaya. Ito hindi matanggal oh.
Yung ano, yung kanina may dumi.
May dumi. O, tingnan mo. Patapos na ako maglaba. O, diba?
Yun.
Saka masarap maglaba pag may kakwentuhan eh.
Ito ha.
May kausap.
<clears throat>
Diba? Wala, pwedeng paabot ako nung ano, bleach.
Ano? Bleach?
Yung pangputi. Nakapatong lang dyan sa harap mo. Talab. Di, meron dyan. Tinuro kanina ni, ano eh. Ni Jeffrey. Yung bleach, yung Zonrox.
Ito po.
Na pamputi. Ayan. Subukan nga natin to.
Yan, matatanggal yan.
Matatanggal. Matatanggal to matatanggal. Huwag mong ihahalo to sa pagbabanlaw ha. At ito ay haha, ano, mamumuti yung ano mo. Subukan nga natin. Ayaw talaga. Ayan, namumuti lang siya. Pero ayaw na niyang matanggal yung ano.
Mabuti. Ayaw niya umalis.
Eh kasi nga,
Parang 3 weeks na yan.
hindi mo nilaban ito ng ganyang katagal.
Hindi ko nalaban.
Tapos alam mo parang ito yung itlog ng lamok eh. Alam mo yung parang inaanuhan ng lamok?
Itlog.
Kasi hinayaan mong mag-stuck lang dyan. Ang ganyan siyang katagal. Oh, pero parang inaano naman, kaunti lang.
Pangbahay na yan. Sando.
Sayang ang sando mo.
Sando.
Pag-spinner na si Jepoy. Ito na yung first batch?
Opo.
Mga t-shirt, oh?
Opo.
Wow. Alright. First step. Tanggalin ang cover.
Hindi pa na.
At kung paano tinanggal, ganun din.
Pagbalik.
Pagbalik. Very good. O, isaksak muna sa kuryente. Yan. Yeah. And, ano ba yan? <laughs> Lukol to ka. O, tanggalin mo muna yan.
<laughs>
O, okay. Okay.
Ngayon yung jacket.
O, sige. Iwinawadwad yan pagka nilalagay doon. Iwadwad mo. Yan, ganyan. Para magpapantay. Sige, ganyan mo lang. Alright. Amuyin ko nga kung mabango. Mabango.
Mamot.
Diba? Solve mo to. Yan. Bakit parang ang unti? Kala ko ba madami yan? Yung ano mo, yung mga shirt nakababad na rin.
Opo. Nakadaw.
Very good. O, pagkatapos niyan, sunod na isampay mo, tapos isunod na i-dryer, yung short.
Yung ano, yung short tapos pagbalik. Ano?
Pagkasampay ng short, babanlawan na lang ang puti.
Yung ano yung yung isang daw.
Very good. Suspin na lang. Mabango.
Ang tao.
Pagka spin yan, i-ano mo na, tapos isampay mo na ha.
Mga ano, 4, 5
Habang maganda ang sikat ng araw.
araw.
Pero doon mo na lang i-ano yun sa ano para kung umano man, umulan man. Pero hindi, napakaliwanag ng ano oh. Napakaliwanag ng doon na lang.
Saan natin, eh, doon natin sa labas.
Tapos yung mga hanger mo, di ba ang dami mong hanger? Asan ang mga hanger mo?
Doon lang, doon.
O, kunin mo lahat yun ha. Yun ang gagamitin mo. <coughs> Excuse me po. Okay, last na damit. Okay. Sige, lagay mo. Yan, ganyan. Para pagka ano rin, kinuha mo rin siya, hindi rin siya mahirap.
Ah.
O, tapos lagay mo tong cover. Para hindi lilipad ang damit. Okay, o, close. Yan. Lagay mo lang sa number 3. O. Kasi mauubos na agad ang tubig niyan. O, pagkatapos niya, isampay ha.
Kumuha na ako ng hanger. Or dalhin ko na yung ano, yung mga shirt.
Doon mo, hindi. Dito mo na ilagay yan, tapos doon mo na lang ihanger. O. Pwede mo naman kunin na yung iba doon, tapos sabay-sabay mo nang i-dryer. O, pwede rin.
Kunin ko na yung shirt.
Oo, short. O, andyan mo na ilagay.
Dito ka pala kanina kumuha.
Hindi. Sa kotse yan.
Parang
<laughs> Ay, sasampay mo pagkatapos ha. Oo. Para ka nagbebenta ng ano dyan. Batya.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.